Ayoko nga. Gusto ko ng aircon para malamig. Nawawala yung whitening lotion na nilalagay ko pag pinagpapawisan ako ng matindi.
Eh, anak, eh, paano yan? Eh, wala naman tayong perang pambili ng aircon. Ang mahal-mahal nun.
What? Eh, paano yung tuition fee ko? Midterms na namin, Nay, ha? Ayokong madelay. Tsaka nakakahiya kaya mag-promissory note. Malalaman pa ng mga kaklase ko na installment yung tuition fee ko.
Teka, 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 teka. Anong masama kung installment? At talagang inuna mo pa yung sasabihin ng mga classmates mo?
Ano namang problema mo, Tyrone, ha? Pinakikialaman ba kita?
Aba, sorry ah. Masama ba magtanong? Pakialam natin sa mga classmates mo.
It's none of your damn business.
Pwede ba tumigil na kayong dalawa?
Belle!
Oh,
Ano ginagawa mo at naglalakad ka? Nasa si Manong. At ano ba yung dala-dala mo?
okay lang po ako, Dad. I'll be fine. Tsaka, sayang rin ang matitipid ko kung magkukommute pa ako. Tsaka, idadaan ko naman po ito sa laundry. Doon lang naman po sa kanto, malapit lang po. I'm okay.
Kaya nga tayo may kotse. Kaya nga tayo may driver para hindi ka naglalakad. Gets mo? O, halika na. Pumasok ka na dito. Hatid na kita sa school. Halika na! Bakit? May problema ba, Belle?
Nay, pagsabihin niyo kasi to. Hirap na hirap kayo sa pagtatrabaho. Pero kung umasta yung isa dyan, akala mo mayaman.
Ah, talaga? Pinariring...
Pero pag uwi naman sa bahay, sardinas ang ulam.
Talaga, ha? Pinariringgan mo ko?
Oh, bakit? Guilty ka?
Ha? Hinahamon mo talaga ako? Ano? Sige!
Kung lalaki ka lang, naku!
Ano? Ano? Sige, gawin mo!
Ano? Anong gagawin mo?
Anong gagawin ko? Alam mo na kung ano yung gagawin ko. Kaya huwag kang magsalita ng ganun.
Pasalamat ka lang talaga na babae ka.
Pwede ba kayong dalawa, tumigil na nga kayo? Ano ba kayong dalawa? Nagbabangayan kayo sa harapan ko pa? Wala ba kayong respeto sa akin, ha?
Ito kasing si Tyrone eh. Siya lahat may kasalanan. Sobrang epal. Alis na ako. Malalate na ako sa klase ko. Bumili na kasi tayo ng aircon. Naglalatik na ako.
Nay, sorry po ah. Hindi ko naman intention na bastusin kayo.
Anak, mas malawak ang pag-iisip mo. I- ikaw nang umintindi sa kapatid mo, ha?
Eh, mali naman talaga siya eh. Kung alam niyo lang,
Anong kung alam ko lang? A- anong, anong alam ko lang?
wala po.
Thank you, Dad. Kasi alam ko na kahit ampon ako.
Ah, huwag mo na ituloy, Belle. Alam ko na yung sasabihin mo. Belle, ilang beses ko ba sinasabi sa'yo?
Ha? Huwag mo nang isipin yan. At ayokong naririnig yan sa bibig mo. Basta lagi mong iisipin, anak kita. Tunay na anak kita. Ha? Oo ka nang oo, hindi ka naman nakikinig. Sige na, halika na dito. Ilagay mo na yan dyan. At baka malate ka pa sa school. Hatid na kita. Naku! Ay, kilala, let's go.
Tali, usap nga tayo.
Halika nga dito.
Ayokong nakikita nasasaktan si nanay.
Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag mo kong kakausapin dito sa school? Ayokong malaman ng mga kaibigan ko na magkapatid tayo, ha? Hi!
Oh,
Hi, girls! Oh my God, I missed you! Mwah, looking good!
So, what's up?
Oh, I was just giving this janitor a little bit of a friendly warning. Eh, muntikan na akong matapilok kanina eh because of the mop water.
O M G, Kuya? Seriously?
It's okay, girls. Huwag na nating aksayin yung oras natin, okay?
Kuya, you owe our girl an apology, like stat.
Sorry po ulit, ma'am.